3 buwan na bilang kahera sa isang establishmento si Laika. Bagaman ipinagpapasalamat niya na mayroon siyang trabaho, aminado siyang minsan ay hindi sapat ang kanyang sahod bilang isang minimum wage earner dito sa NCR.
Nagigipit din naman po ako. Lalo na po nagpapadala po ako sa pamilya ko. Po, isa rin po yun kasi mga mahal nga po yung bilihin. Baon ko po araw-araw pagkain sa tanghalian.
Kaya hiling ng mga gaya ni Laika magkaroon ng umento sa sahod ng mga kumikita ng minimum wage.
Tumaas, sir. Dahil sa ngayon po kasi yung mga bilihin ngayon tumaas po lalo eh.
Ang hinaing na yan ng mga manggagawa, tutugunan na ng pamahalaan. Katunayan, umarangkada na ngayong araw ang konsultasyon ng Labor Department kasama ang iba't ibang grupo ng mga manggagawa para pag-usapan ang posibleng dagdag sahod sa Metro Manila. Kasunod na rin ito ng naging direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na repasuhin ang wage rates ng mga manggagawa.
We are reviewing now the socioeconomic conditions in the region as well as the inputs ng labor sector. Ang ating mandate is para i-review ito kung kailangan po ba tayong mag-adjust ng wage adjust ng minimum wage sa National Capital Region. So we will have to balance the interests of both the labor and the employer sector po.
Kasama sa naturang konsultasyon ng NEDA at DTI, nagkaroon din dito ng pagkakataon ng labor groups na ipresenta ang kanilang panig at komento, maging ang kanilang position paper na magiging gabay naman ng mga otoridad sa pagdedesisyon sa hirit na minimum wage adjustment.
We are mindful sa directive ng ating Pangulo. That's why as early as now, and last week lang, nag-met na sa 60 day na eh. And kami naman po ay gagawin natin na mapakinggan po ang lahat ng sektor dito sa usaping.
Matapos ang konsultasyon, susundan naman ito ng pulong kasama ang sektor ng mga employer sa June 4 at magkakaroon ng public hearing sa June 20. Sa kasisimulan ng DOLE kasama ang NCR Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang wage deliberation.
We will be fair and titingnan, papakinggan po natin lahat ng panig ng both ng labor at employer, as well as hindi pareho yung ating mga other sectors lang din po na makakatulong po sa amin to arrive at a very fair wage determination po.
Sa ngayon, nasa 610 pesos ang minimum wage na sahod sa NCR. Hindi pa tukoy sa ngayon kung magkano ang halaga ng posibleng umento sa sahod. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.